Ayan guys, magandang hapon. Laba-laba din na naman tayo guys. Ang dami kong labahan. Yan ang aming labahan. Sobrang dami. Tuwalya. Ay nako. Mga anak ko tulog pa. Laba-laba tayo. Nagpalit ako ng mga bed cover at saka mga kumot. Trabaho namin dito ng asawa ko. Kami lang gising ng asawa ko, ano oras na? Mga anak ko tulog pa. Ayan, ang aking labahan, kadami-dami. Unahin ko muna itong mga bimpo at saka tuwalya. Sobrang dami itong labahan namin. Ang init, grabe. Mainit pa rin ang panahon kahit umuulan. Wala nang tigil ang init. Ganyan lang trabaho namin dito guys. Pag linggo, ngayon ay araw ng linggo. Labadi. Bukas, yung anak kong bunso may pasok. Malinis ba to? Malinis pala ito. Ito malinis din oh. Ano, may practice yung anak kong bunso bukas sa school nila. Kasi graduate na yung anak ko sa grade 6. Kaya may mga practice sila sa pag-akit siguro nila sa stage.
Kailangan.
Kaya may pasok pa siya.
Kailangan
Kamusta na ho yung araw ngayon yung araw ng linggo? Ako ito, naglalaba.
Meron ko.
Daming labahan. Ganyan ang trabaho namin dito guys, palagi. Laba, luto, yan ang trabaho namin. Wala na ginawa, maglaba, magluto, ayan.
Kakain na. Kain.
Ay, Diyos ko, ama.
Kain na.
Laba-laba de. Araw ng linggo ngayon guys. Kaya laba naman tayo. Bantay tindahan, laba. Bantay tindahan, laba. Ganyan ang ano namin dito. Trabaho. Maglilinis pa ako ng electric fan.
Dami pa yan guys, labahan ko.
Wala pa dati.
Kala mo konti lang yan. Dami pa yan. Iwalay ko lang yan ano, mga punda saka kumot.
Suma.
Yung mga shirt, hiwalay din yan. Iniiba ko yung mga puti saka di color.
Ano kaya ang isang dito?
Grabe magbihis mga anak ko. Sobrang init kasi ngayon. Kailangan bihis ka ng bihis ng damit pag nabasa ng pawis. Hindi na pwede na hindi mo sila pabihisin kay sobrang init ang panahon ngayon. Anak ko bunso yan, sa isang araw yan, ilang bihis magbihis yan. Yan ang aking labahan. Maraming labahan. Meron pa palang bimpo dito. Kayo guys, busy di ba kayo pag linggo? Ako sobrang busy. Hindi na nga tayo makalabas sa labas. Walang budget na panglabas. Hindi na makapasyal ang mga bata. Sabi ng mga bata, pasyal tayo mama. Pasyal, wala namang budget. Kailangan pag nagpasyal tayo, may budget tayo. No more money. No more honey. Ano? Ano gagawin mo? Dami kong labahan talaga yan guys pag linggo. Isang linggo, isang beses kami maglaba. Sabi ng asawa ko, bili daw kami ng ano, automatic na washing. Ay hindi kaya. Hindi kaya yung budget sa washing. Mahal ang automatic na washing. Nahirapan na rin magbanlaw yung asawa ko. Sobrang dami. Pagka luwag-luwag na lang siguro tayo, saka tayo bibili ng automatic na washing. Ay, naku. Labahan ko, sobrang dami. Asawa ko, magtitimpla na yan. Ano ba yan pala? Ano ka? Wala kang damit ah.
So, ito, asawa ko na ito.
Sorry. Yeah.
Alam naman na nagbablog ako, walang damit. Ano ba yan? Tingnan mo guys, tulo-tulo yung pawis ko. Sobrang init oh. Kaya labahan namin dito. Sobrang dami. Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much sa mga support nyo sa amin. Maraming maraming salamat.
God bless.
Upload lang tayo palagi guys, kahit walang nanonood sa atin. Saan din naman yan na, maawa din naman si Mita yan sa atin. Sa tagal na natin nagre-reels, wala pa tayong sinasahod. Siguro naman maawa din naman yan sa atin. Pagdating ng araw, pagdating ng panahon pala, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Bye-bye!